Hello mga kasari, time check natin is twelve twenty-six p m January fifteen, twenty twenty-three. Ayan, so may, uh, nakaupo lang ako simula kaninang, ah, simula kaninang pagdating ko kasi namili nga ako na, na, na naman doon sa suki natin ng grocery. So, namili na naman tayo mga paninda. So, simula kaninang pagdating ko ng mga nine forty-five A M, ah, nakahiga tayo, tapos uupo tayo. May mga araw talaga na napakatamad natin kumilos, diba? Yung gusto lang natin pahiga-higa, paupo-upo, habang naghihintay tayo ng mga bibili, ayan, sa ating tindahan. Pero mamayang hapon, sa ayaw mo, sa ayaw ko't sa gusto, arriba-arriba tayo sa mga gawain sa ating bahay. Kasi talaga pag hapon ako talagang naglilinis ng aking pamamahay. Kasi sa umaga, imis-imis nga lang ako. So ngayon, ah, yung mga pinamili lang natin ngayon, ah, medyo marami-rami, pero yung meron tayong mga pinamili na mga pansit canton na extra big kasi may mga naghahanap dito sa aking tindahan. Minsan, wala naman tayo maibenta. Naghahanap nga sila ng extra big kasi simula nung nagkaroon ako ng tindahan, hindi ako nagtitinda dito ng mga pansit canton or mga noodles ng mga extra big. Ayan, kaya bumili ako ngayon. Pero yung iba dyan na flavor is walang available doon sa suki natin ng grocery. Nagpasama nga ako doon sa anak ko na isa kasi natutulog pa nga yung panganay ko kaninang namili ako, tulog pa siya hanggang sa pagdating ko, tulog pa rin siya. Ah, hiniram ko lang doon sa mama ko yung bunso ko para magbantay ng tindahan. Ayan. So kumikirot din kasi yung likod ko. So itong likod natin na wala nang kagalingan. Ilang taon na natin dinaramdam hanggang ngayon talagang, ah, feeling ko lumalala yung pananakit niya kasi umabot na nga siya dito sa may batok ko. Ayan, so kahapon naglaba tayo pero hindi pa tayo nakapaglaba lahat. So ngayon nga, siguro isang oras na ako nakaupo dito. Ayan, ah, nag-iisip-isip ako habang ako'y nakaupo, habang walang bumibili. Isip-isip ako kung anong mga pwede pang mga idagdag na negosyo, di ba? Kasi pag, ah, business-minded talaga tayo, eh, gusto natin, hindi tayo makontento, makontento sa isang negosyo lang. Gusto natin meron talaga mga karagdagan kasi lalo na pagka sari-sari store, ah, marami kang pwedeng idagdag na negosyo. Kaya yun ang palagi kong pinag-iisipan. Siguro last year ko pa yan pinag-iisipan, hanggang ngayon hindi ko pa rin maisip-isip. <laughs> Nandito nga tayo nakaupo sa may pader ng ating tindahan sa may harapan, banda. Tapos dito sa katapat natin is yung ating mga noodles. Ayan.
So, ayun yung kinaupuan natin kanina. Tapos, ito yung ating mga napamili. Ayan. So, meron tayo dyan na isang case ng ating uh, Sting. Kabili tayo ng isang case kasi paubos na yung Sting natin dyan. Ito mga nakarang araw kasi naging mabenta sa akin yung Sting. Plus, dito sa Eco Bag naman, uh, meron tayo dyan yung Ramen Creamy Seafoods, uh, tsaka yung Colgate, uh, tawag nito, um, Keratin Gold at tsaka Surf Powder. So, yan. Tapos, ano pa ba yung mga noodles natin dyan? Tapos, isang pirasong Reno lang yan. At tsaka, yung mga Datu Puti toyo natin na two hundred milliliters at saka one hundred milliliters. Tapos, meron din pala tayo dyan na chicharon. Bumili ulit ako ng karagdagan dito sa ating mga chicharon. Dalawang piraso na lang kasi. So, bumili ako ulit ng tatlong piraso lang. Ayan. So, tapos, dito naman sa isang plastic natin na yan is yung mga chicharon na malalaking nabili natin. Yung Maltese na red, limang pirasong binili ko. Tapos yung uh, mangwan na cropit na pink, yun. Tatlong piraso plus yung ating baconet. Isang piraso lang na malaki kasi meron pa tayo dito isa na natitira. Plus, uh, Oishi natin na red, dalawang piraso na malaki din. Tapos yung ating Fortune na green. Tapos dito naman yung Fisda, tsaka yung ating uh, Mangwan chicken skin natin. Bumili tayo ng eight pieces yata yan or ten pieces. Plus yung ating uh, Clover cheese, eight pieces. So tapos ayan yung ating mga napamili na mga uh, extra big na mga pansit canton, yung ating calamansi flavor, ten pieces. Tapos yung chili mansi, tatlong piraso lang kasi wala nang stock dun sa suki natin ng grocery, tatlong piraso na lang natitira. Tapos yung ating uh, extra hot chili uh, flavor, ten pieces din, ayun. Tapos bali sa mga pansit canton na hindi lang natin nabili na extra big is yung mga yung ori- original flavor, ayan. Tapos kasama na rin dyan yung sweet and spicy flavor. Ayan lang yung laman ng ating uh, plastic na yan. Tapos yung iba nga, meron na rin tayo dyan yung mga uh, ibang flavor ng ating mga pansit canton na uh, normal size.
So, ayan, bumalik tayo dito sa ating kinaupuan kasi talaga ang sakit ng likod ko. Hirap na hirap na ako dito sa likod ko. Ayan, dahil lalo na isang, ilang taon na rin ito na dinaramdam ko. Siguro four years ko na itong dinaramdam. Ayan, talagang sakit. Maabot na talaga sa ano ko, sa may batok ko yung sakit. So, iniisip ko nga kung ipa, magpa, ano, kung itutuloy ko na magpa-therapy kasi meron dito sa kapitbahay ko na kagaya dito sa akin nararamdaman. Nagpa, meron siyang kakilala na nag-therapy. So, okay naman daw na siya ngayon. So, gusto ko siyang i-try kasi per session niya is three hundred fifty. Dati kasi nagpa-therapy back ako pero dalawang beses lang yun. Hindi, gusto ko siya i-try na kung apat na session yun, kung matatanggal yung pananakit kasi parang lamig na nga talaga ito eh. Diba? Ito na nga yung mga pinagdaanan ko na napakaraming mga manghihilot. Dumaan na sa doktor, talagang hindi pa rin talaga siya gumagaling.
So, for today's topic guys, about sa ating uh, sari-sari store tips and ideas and techniques kung paano tayo magpadami ng ating mga customer. Yung i-share ko today guys, eh, ayon lang sa aking uh, karanasan dito sa aking tindahan. Kasi diba ilang taon na rin naman ako may tindahan, kaya uh, marami na rin ako mga na-experience at, at na-obserbahan sa pagpaparami ng mga customer. Eh, syempre, unang-una kailangan uh, ang iyong tindahan ay hindi yung bukas sara. Yung hindi yung magbubukas ka ngayon tapos bu- bukas ay eh, sarado ka. Sumunod na araw, bukas yung ginagawa mong alternate yung pagbubukas sara ng iyong tindahan. Syempre, iisipin ng mga customer mo noon na ay doon kay Cathy ay palaging sarado yung tindahan. So, mawawalan sila ng ganang bumili sa sa iyong tindahan kasi isipin nila na palagi kang sarado. Baka isipin nila pagpunta nila rito, sayang yung effort ng pagpunta nila dahil baka sarado ka. So, yun ang number one na uh, techniques. Pagka may sari-sari store ka, talagang ang hirap din, hindi ka basta-basta makaalis. Kailangan laging may bantay ng iyong tindahan. So, kagaya ko, uh, hanggat maaari ayokong umalis ng tindahan na walang maiiwan sa aking tindahan. Pwera na lang talaga pag no choice na ako. Yung, yung kadalasan na hinihiram ko nga yung bunso ko na anak doon sa mama ko. <clears throat> Kadalasan na hinihiram ko para magbantay ng tindahan. Pero pag talagang may pasok at kailangan din siya ni mama, no choice ako pag may mga importante ako mga lakarin. Kundi yung magpaskil ako sa harapan ko na walang tao, lumabas lang po, ganun. Hindi ko sinasabi na may linakad ako. Hindi ko rin sinasabi na magtatagal ako or pumunta ako ng Maynila, ganon. Yun lang ang nakalagay na paskil sa harapan ko. So tapos, syempre sumunod, kailangan ko kumpletuhin mo yung mga hinahanap ng iyong mga customer. So kagaya ko, kaya nga, kaya nga ang dahilan kung bakit tayo uh, meron na tayong paninda ngayon na ex, uh, extra big na pansit canton kasi nagiging madalas nang hanapin sa akin ng mga customer ko yung uh, ay, yung extra big na mga pansit canton. Kaya bumili na nga ako ngayon kasi baka isipin nila na palagi na lang kada magtanong sila ay eh wala akong tinda. Pero ang sinasabi ko lang na ubos na, yun. So yun ang sumunod nating uh, techniques guys. Uh, <clears throat> wag na wag tayong magsasabi sa mga customer natin na uh, na wala wala yung ating paninda na hinahanap nila. Kailangan kapag may hinahanap sila sa ating panin at tindahan, sabihin lang natin na ubos na. Ganon, yung wala na. Ganon. Para isipin ng customer na na ay meron pala siyang tinda talaga, na ubos lang. Para susu- sa susunod na maghahanap siya, magtatanong pa rin siya sa'yo, bibili pa rin siya sa'yo. Kasi isipin niya, meron, meron naman tinda yun si Ate Cathy kasi nung time na naghahanap ako sa kanya, eh, naubos lang yun. Kaya meron naman talaga siyang panindang ganun. Ayun. Kaya sabi ko, kada may maghanap naman sa akin na extra big, kasi itong mga nakarang araw talaga, nagkasunod-sunod na mga nagtatanong sa akin yung mga customer ko ng extra big na pansit canton. Sabi ko, ubos na, wala na. <laughs> Ayan. Pero lagi naman nakikita nila sa akin tindahan talagang wala. <laughs> Ayan. So, ngayon meron na tayong extra big kaya uh, kahit pa sampu-sampu lang, uh, bibi, ma, uh, meron nang mabibili ang ating mga customer kapag may hinanap sila. So, ayun, ang sumunod ay maglalagay tayo palagi ng mga presyo sa ating mga paninda. So, kagaya ko, lahat ng mga paninda ko dito, bawat items may mga presyo. Lalo na yung mga pambata na mga uh, paninda. Dito sa harapan ko, minsan makikita ng mga bata, ng mga napapadayo ng mga bata dito sa akin, ay sabing ganun eh, kay Ate Kat, bakit limang piso lang to? Kay ano, siyete. Yung balagi nilang kinukumpara, di ba? Ganun naman yung mga customer natin. Hindi naman natin maiwasan talaga na may mga customer tayo, mapabata man o matanda, na ikukumpara talaga yung presyuhan sa ibang mga kakumpetensya. Kaya, syempre, ay dito na lang ako bibili, sasabihin ng bata. Ayoko nang bumili kay ano, kasi mahal, ganun, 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 ganun. Ay sige, sasabihin ko kay mama na ganito, ganyan ang presyo mo dito, mas mura pala dito kay Ate Cathy, ganun. So, yun ang uh, isa pa na ka, kagandahan na magparami ng mga customer o benta sa ating tindahan. Yung may mga presyo yung mga paninda natin. At least, hindi na kailangan magtanong minsan si ma, hindi na kailangan magtanong yung ating mga customer na mga presyo ng ating mga paninda. Tapos, syempre, wag natin, uh, wag tayong masyadong mahal magbenta ng ating mga paninda. So, hindi naman yung kagaya ng ginagawa ko, eh, tama lang din naman yung mga presyuhan ko. Hindi naman ako nakikipagkumpetensya sa presyo ng mga kakumpetensya ko. Kung ano yung presyo ko, yun na yun. Kumbaga, uh, kasi dito naman sa tindahan ko, wala naman mga, uh, wala naman yung, kumbaga, yung dating nagkukumpara dito, yung suki ko dati na laging kinukumpara yung presyo ko sa iba, eh wala na siya rito. Nasa probinsya. Hindi ko lang din alam kung babalik pa. Pero syempre, kadalasan naman yung mga customer natin, nasa isip lang nila yan. Yung sasabihin nila sa isip nila, ay ang mahal naman ng paninda mo. Susunod, hindi na sila bibili sa'yo. Kaya pag sobrang mahal ang paninda mo, syempre, uh, mababawasan yung mga customer mo. Kaya kailangan <clears throat> yung presyuhan natin ay huwag mataas yung masyado yung presyuhan natin sa ating mga paninda.
Tapos, kailangan ng pagbubukas mo ng iyong tindahan ay kung meron ka mang kakumpetensya na malapit sa iyo, eh kung halimbawa yung kakumpetensya mo ay uh, maagang alas kwatro magbukas ng madaling araw, eh ikaw din ay kailangan alas tres magbukas kung kinakailangan para mas maaga ka kay kakumpetensya na magbukas. Siyempre, isipin ng mga ibang customer mo na ay dun at kay Ate Cathy mas maagang nagbubukas ng tindahan yun, dun tayo bibili. So, isa pa yon na uh, karagdagan na magparami ng mga customer natin. So, tapos, syempre, yung kailangan yung maganda yung pakikitungo mo. Kailangan maayos ang pakikitungo mo sa yung mga customer. Kasi, syempre, hinahanap din ng mga customer natin yung uh, ugali ng tindera, 'di ba? Kasi kahit naman ikaw na bumibili, tayo naman lahat kasi ay may, tayong lahat na ay mga ano tayo, tayo lahat ay matatawag tayong mga uh, customer kasi lahat naman tayo ay bumibili rin. Kaya kahit na ikaw naman ang lumagay sa kalagayan ni customer, 'di ba? Kung masungit si tindera at mataray o mataray, 'di ba? Talagang mawawalan kang ganang bumili. Kaya kailangan maging maayos din ang pakikitungo natin sa mga customer natin. Ituring natin lahat sila ng kaibigan. Kung kinakailangan na kaibiganin natin lahat ng mga customer natin. So, kagaya na lang ng ginagawa ko dito sa aking tindahan. Uh, ano ako, yung malapit ako sa mga customer. So, hindi naman yung time na malapit na talagang uutangan ka. Hindi naman kasi lahat ng mga customer porket nakipag-close ka, eh, uutangan ka. Kasi dito naman sa amin, eh, siguro ang masasabi ko lang yung naobserbahan ko, depende lang din yun sa uh, location. Kasi may mga kapitbahay talaga na pag-close ka talaga masyado sa customer, eh, 'di ba, nandun yung palagi kang uutangan. Pero dito naman sa akin, eh, talaga naman, eh, bilang lang naman sila. At saka, uh, kahit na ka-close ko, kung talagang ayaw kong pautangin, wala naman silang magagawa. Nasa iyo pa rin naman na tindera ang masusunod, 'di ba? Kung hindi ka talaga magpapautang, walang magagawa si customer kahit na close kayo. Ayun. So, ayan ang ating, uh, sana'y nagustuhan ninyo ang ating vlog for today. At maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking channel, lalo sa aking mga uh, kawaiti friends. Ayan, sa mga Team Tisay. At uh, maraming salamat. Malapit ng anniversary natin. Third year anniversary. Ayan. <laughs> Excited ako kahit na uh, bahala na si Batman kung hindi man ako maka-attend talaga sa L S ni Tisay. Kasi, pero pipilitin ko pa rin naman dahil syempre, uh, anniversary natin yun, diba? So maraming salamat lalo sa mga silent viewers ko. Maraming maraming salamat. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!